Noong lumindol ng 6.6, oh, nandun ako kahapon, nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, "Lindol, stop!" Umistop. Tapos, pangalawa, yung mga 11 siguro yun. Nandyan si Ingrid, nandyan si, sino yung kasama ko, nagsusulat ako, lumindol. Sabi ko na, "Stop!" Eh di umistop din. Pasalamat kayo sa akin. Oh, pasalamat kayo sa akin. Kasi kung di ko pinay-stop yon, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng lindol. Hindi ko sinabi ito na walang witness, ha. May witness, marami. Nakapalibot sa akin. Sinigawan ko yung lindol. Nung gumano na yung mga chandelier ko. "Stop!" Sabi ko na, "Stop!" Stop kaagad. Sabi ni Sterletet, "Oo nga, no?" Yung pangalawa, ganun din. Pasalamat kayo sa akin, napa-stop ko yung lindol na yon. Pero, hindi ko na nasasabihin ito dahil baka ito ay sasabihin yung pagyayabang. Hindi ko sana sasabihin, minention mo lang eh, na ako ang dahilan eh. Oh. Wow, mali ang interpretasyon mo. Magsisi ka. Noong lumindol ng 6.6, oh, nandun ako kahapon, nandun ako sa kwarto ko. Sabi ko, "Lindol, stop!" Umistop. Tapos, pangalawa, yung mga 11 siguro yun. Nandyan si Ingrid, nandyan si, sino yung kasama ko, nagsusulat ako, lumindol. Sabi ko na, "Stop!" Eh di umistop din. Pasalamat kayo sa akin. Oh, pasalamat kayo sa akin. Kasi kung di ko pinay-stop yon, marami kayong magigiba dyan, mga mamamatay kayo. Kaya pasalamat kayo at ako nagpa-stop ng lindol. Hindi ko sinabi ito na walang witness, ha. May witness, marami. Nakapalibot sa akin. Sinigawan ko yung lindol. Nung gumano na yung mga chandelier ko. "Stop!" Sabi ko na, "Stop!" Stop kaagad. Sabi ni Sterletet, "Oo nga, no?" Yung pangalawa, ganun din. Pasalamat kayo sa akin, napa-stop ko yung lindol na yon. Pero, hindi ko na nasasabihin ito dahil baka ito ay sasabihin yung pagyayabang. Hindi ko sana sasabihin, minention mo lang eh, na ako ang dahilan eh. Oh. Wow, mali ang interpretasyon mo. Magsisi ka.